So, nabalitaan ni Rahab yun. Despite nung ano nabalitaan ni Rahab nung mga panahon na yun, naniwala siya kahit na hindi niya nalaman. Ngayon, ano yung pinakita ni Rahab doon?
Nagtiwala po siya sa ano, mga espiya po na natutulungan po siya na ililigtas po yung buong sambahayan niya.
Ibig sabihin, ah, yung pagsasabat po natin, yun yung binigay po sa atin para unti-unti nating mag, ah, malinis yung sarili natin sa mga gawang na ano natin. Yung pagsasabat natin, yung pag-attend natin ng mga kapistahan.
Siya. Nag, ah, despite sa kasalanan niya, despite na enemy niya yung ano, yung mga spies, tinulungan niya pa rin at through them, naligtas sila in Yahweh's name.
Kahit hindi niya kilala si Yahweh, tas iba, iba yung pinanampalataya niya, nagtiwala pa rin siya kay Yahweh kahit kasi alam niyang, kasi may naririnig din, may naririnig siyang good news about kay Yahweh.
Kasi kapag sinasabi natin sa magulang natin, sige, mama, hindi ko na ulitin. Yung sinabi mo na yun, promise yun na, kumbaga, yung sinabi mo promise yun. Yung sinabi ng magulang na huwag nang ulitin ay yun yung second chance. Titingnan ng magulang kung, titingnan ng magulang kung totoong magbabago talaga or hindi mo talaga gagawin.
Hi and shalom po sa lahat. Um, sa tanong po na kailan or saan po ako nakaramdam ng faith. Nakaramdam po ako ng faith o pananampalataya nung hospital po si Nene, nung inoperahan po siya, nung baby po siya. Doon po talaga, iba po yung pagpupondo ko po noon nung kapag normal po, walang problema. Tsaka iba po yung pagpupondo ko kapag may problema po. Doon po, taimtim po talaga ako nung nagpondo. Halos hindi ko po kinakalimutan na magpondo po tuwing paggising, pa, yung tanghali po, paglubog po, tsaka bago matulog. Nagpupondo po talaga ako ng taimtim. Tapos, um, yung halos po lahat po ng mga mabubuting bagay ginagawa ko po. Ta- doon po ako nakaramdam ng faith. Tas nagtito, tas sabi ko po sa sarili ko noon, kailangan ko lang magtiwala na hindi po kami pababayaan. Yun lang po, shalom po.
Kaya huwag kayong mangabalisa na mangagsabi, "Ano ang aming kakanin?" O "Ano ang aming iinumin?" O "Ano ang aming daramtin?" Sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pinaghahanap ng mga Hentil. Yamang talastas ng iyong Ama sa kalangitan na kinakailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Datapwat, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo.